Pinag-iingat ng BITAG ang publiko, lalo-lalo na sa mga nagnanais magtrabaho sa labas ng bansa. Hindi na bago ang mga estilo ng mga illegal recruiter, pero ang pagiging malikhain, nakakapambiktima pa rin ng mga ito. Lantad ng estilo ng illegal recruitment sa Maynila, kaya't sa probinsya na lumipat ng area of operation ng mga dorobo. At ang kanilang estilo, malapiramiding na pagre-recruit sa pamilya at kaanak ng biktima. Unang naguyo ng recruiter na nakilalang si Jamila Ramirez Musne ang buong pamilya ni Ronalyn sa probinsya ng Surigao. Ang kanyang mga kapatid, pinsan at in-laws pinangakuan ng trabaho sa South Korea ng recruiter na si Jamaila. Dahil regular ang komunikasyon sa suspect sa pamamagitan ng internet at sa kagustuhan tulungan ng asawa sa paghahanap buhay, naengganyo si Ronalyn na mag-apply din sa recruiter na si Jamaila.
Kaya po ako naingganyong mag-abroad. Wala po akong trabaho. Nahirapan din po ako dito dahil walang pera. Gusto ko pong makatulong din sa pamilya ko at sa asawa ko dahil ayoko rin siyang pabalik-balik sa abroad. Kaya po ako nag-apply din sakasakali pong makatulong sa asawa ko at magkaroon ng trabaho. Kumbaga po nakigaya na lang po ako dun sa mga kuya ko na nag-apply din, nagbigay ng pera.
Pero bago pa man madiskubring sindikato ang recruiter na si Jamaila, nakapag-recruit pa rin si Ronalyn ng dalawang aplikante.
Nung ako'y lumuwas ng Maynila, nag-aantay po ako ng interview. Ngayon po, napag-usapan namin ni Ate Paning, kasi nababalitaan niyang nag-a-apply ako, kung gusto niya daw pong i-apply ko yung anak niya at na-terminate po sa Dubai. Intention ko lang po, i-apply lang po siya. Tapos sabi ko, bahala na kayo makipag-usap sa HR. Dahil hindi naman ako yung magpapaalis sa'yo. Sinabi lang sa akin yung Eugene Park daw po, yun yung HR ng ODP company.
Huli na nang malaman ng mga biktima na bogus ang trabahong naghihintay di umano sa kanila sa South Korea. Subalit, ang mas masaklap ang perwisyong naidulot ng nagmamagandang loob na si Ronalyn sa anak at pamangkin ng kanyang kapitbahay.
Hindi naman po ako nag-isip gawa po sa magkaparehas po kami ng relihiyon na nag-apply sa kanya. Hindi ko po naisip na lulukuhin niya. Kahit kami, ang dami po namin. 15, puro po kapanampalataya. Hindi po namin akalain na ganun ang gagawin niya ngayon na hindi naman po siya nakaregistered, binirify na po. Hindi po nakaano sa POA at hindi po kami naka-schedule ng interview. Wala pong mga pangalan po namin doon.
Ang magpinsan Dexter at Eric, dalawang biktima na dapat sana itutulungan ni Ronalyn. Kwento na magpinsan, pangakong trabaho sa South Korea rin ang inaasahan nila. Swak ang oportunidad na ito dahil katatapos lamang na ma-terminate sa trabaho sa Dubai si Dexter, habang gusto naman tulungan ni Eric ang mga magulang na nagtatrabaho sa probinsya.
Sa kagustuhan ko makalis papuntang Korea, napilitan po yung mga magulang ko na isalba yung kabuhayan namin para lang po mabigyan ko sila ng magandang buhay.
Dumaan naman sa inakalang tamang proseso ang aplikasyon na magpinsan. Bagamat regular ang kanilang transaksyon sa recruiter na si Jamaila sa pamamagitan ng internet, nagduda lamang si Dexter at Eric nang sabihin sa Enero pa na susunod na taon ang kanilang final interview. Dito, napilitan na silang lumapit at mag-imbestiga sa POEA. Gayunpaman, huli na dahil nakapagbigay na ng processing fee ang magpinsan at aabot sa 30,000 pesos.
Yung pong pera ko na halagang 47,500, ayun pa po yung pera ko, pinaghirapan ko po yun sa Dubai.
Yung sa akin naman po yung 47,500 ko, yun po yung pinagbintahan ng mga magulang ko sa lupa para nga lang po makaalis ako. Pati yung kabuhayan namin. Kilala po talaga namin na hindi kami gagawa ng ano, kasi sa pagkakilala po talaga namin, talagang sobra-sobra po na hindi kami gagawa ng masama, na hindi kami kayang ganunin, lokohin.
Eh hindi rin naman po alam namin na naloko din po pala siya.
Umiiyak na ikunento na magpinsang May at Rachel ang sinapit nila sa recruiter na si Jamaila. Si Rachel, nirecruit naman ang kanyang mga pinsan na sina Dexter at Eric. Gaya ni Ronalyn, Dexter at Eric, sa email din nakakausap ni Rachel ang recruiter na si Jamaila. Ang kagustuhang patigilin na pagtatrabaho ng kanyang mga magulang ang nagtulak kay Rachel para kagatin ang offer ng suspect. Pero kondisyon ng suspect na si Jamaila sa kanyang biktima, punuin ng aplikante ang slot ng kinakailangan para sa isasagawang final interview. At para makumpleto ang slot, ni-recruit din ni Rachel ang kanyang pinsang si May.
Tinawagan ko po yung pinsan ko na kung gusto niya na mag-apply papuntang Korea na ganto may babayaran na muna na una, kuha ka muna ng passport. Kasunod, may maghuhulog ng pera nasa 50,000 para sa processing daw po ng papers.
Nakipagtransaksyon na magpinsan sa recruiter na si Jamaila, subalit naghinala sila sa modus ng recruitment matapos ang sunod-sunod na paghihingi ng pera ng suspect para sa mga fees na wala namang kinalaman sa trabaho sa Korea.
Ang pinakahuling bayaring hiningi ng suspect, fee para sa income tax return at para sa Korean Embassy na matatagpuan sa Makati. Sa patawag ng Korean Embassy, nabuo ang hinala ng mga biktimang naloko sila ng recruiter na si Jamaila.
Tawag ako ng tawag, hindi po siya makontak. Doon po ako nagduda. Sa awa naman po ng Diyos, nung tawag ko sa Taguig, may tao akong nakausap. Na tinanong ko, bakit po kaya ma'am hindi ko makontak yung Makati? Sabi, talagang hindi mo makukontak dahil sarado na. Sabi ko, ma'am, okay lang po bang i-verify yung pangalan namin kung talagang totoong kami po ba ay paaalisin to? Kasi sabi niya, direct hire po kami. Isinagot po ako ng kausap ko doon. Sabi nga po nila, di hinanap po sa computer. Sabi po kasi niya sa akin, mabibigyan ka lang ng visa kung talagang na-interview na kayo. Doon po ako nag-isip na parang naloko kami. Di lang parang, totoo nang naloko.
Usually, yung kanyang mga binibiktima rito, nire-recruit niya, yung mga kilala niya. So, para sa kanya, madali niyang i-convince.
Iisang estilo ng suspect sa lahat ng transaksyon sa kanyang mga biktima. Ang usapan tungkol sa trabaho at requirement sa internet idinadaan. Ang perang kabayaran naman diretso sa bank account ni Jamaila.
Yung nakikita namin dito ay naninigurado lang siya. Na, of course, walang no personal transactions. So, sa online, medyo safe siya rito. Kahit na wala siya, ay tuloy yung transaction because of this online transactions.
Dahil through internet lamang ang naging transaksyon, nahihirapan ng mga biktima na mahagilap at mapalutang ang suspect na si Jamaila. Pero sa pamamagitan ng isang tulay na iparating niya ang mensahe sa recruiter na si Jamaila. Kasama ang isang undercover agent na nagpanggap na interesadong mag-apply ng trabaho sa Korea, muling nakipagkita si Ronaldin para iabot ang balanseng 10,000 piso. Sa sertipikasyong ipinadala ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA, hindi otorisado at lisensyadong mag-recruit patungong ibang bansa ang suspect na si Jamaila at ang biktimang si Ronaldin. Para patunayang biktima lamang siya at walang kinalaman sa iligal na aktibidades ng recruiter na si Jamaila, makikipagtulungan si Ronaldin sa CIDG para maaresto ang suspect. Noong araw ding yon, sa isang fast food restaurant sa Quezon City, napagkasunduan magkikita ang recruiter at si Ronaldin. Pagdating sa bayaran ng pera ay hindi nagdadalawang isip na makipagtagpo ang suspect.
Oh, magandang umaga mga kasama. Ang magiging team leader natin sa operation na to si Superintendent Emma Trinidad. No? Magkakandak tayo ng operation sa SM North, Quezon City, yung tapat ng Trinoma. Ito yung iabot mong pera, ha, yung dusted money. Ikaw ngayon ang mag-aabot dun sa ating subject, no? Ito yung litrato ng ating subject. Pagdating natin sa location, pag nakapwesto na tayo, hihintayin natin yung kanyang pre-arrange signal. Gagalaw ka agad bago iabot yung pera, itong ano na to, pag hindi niya naalis, tatlong ganon ang buhok. Ha? Tatlo. Ibig sabihin nun, inihingi na sa'yo yung pera at iabot mo na yung pera. Ha? At unti-unti na kaming lalapit hanggang sa pagdapo ng kamay, doon na namin siya kukunin.
Sa target area, agad naispatan ng mga operatiba ng CIDG ang recruiter na si Jamaila. Malikot ang mga mata ng suspect na tila't nagmamanman sa kanyang paligid dahil sa pamamagitan lamang ng email niya nakakausap ang mga biktima at hindi alam kung ano ang kanilang itsura. Walang kamalay-malay ang suspect na ang kaharap niya ay si Ronaldin. Habang nakapalibot naman ang iba pang biktima sina Dexter, Eric at Rachel at May. Wala pang ilang minuto ang nakalipas, iniabot na ni Jonalyn ang pera. Ito ang hudyat ng mga operatiba para arestuhin ang suspect na si Jamaila.
Kasi ID po kami, ha? Task force. Yung hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Hindi, ayaw mo na, nakawa na ng ano eh. Ha? Ha? Ito, oh. Task Force Against Illegal Recruitment.
Pagdating sa Kampo Crame, agad na isinailalim sa fluorescent powder test ng suspect. Ang resulta, positibo sa pagtanggap ng marked money ang recruiter na si Jamaila. Nakuha mula sa suspect ang ilang deposit slips, mga ebidensya ng transaksyon ng suspect. Agad siyang sinampahan ng kasong swindling.
Yung initial investigation conducted in this particular case ay hindi siya makakalusot sa kadahilanan na una, kilala siya eh. Second, yung mga paper trail, yung mga transaction niya through bank transaction, bank deposits, and others, ay nakapangalan sa kanya at yung address ay matitrace naman natin.
Isang babala rin ng iniwan ng CIDG para sa publiko na nagnanais magtrabaho sa labas ng bansa.
Sa mga kababayan natin na gustong umunlad at makapagtrabaho sa abroad, ay bago tayo magpagtransaksyon ay siguraduhin natin na yung ina-applyan natin ay legitimate na agency, recruitment agency. Nasa ganun ay hindi masayang yung pera natin at hindi tayo mabaon sa utang para doon lang ibibayad doon sa mga illegal recruiters na ito.